Ang tama?
<laughs> Hindi.
Oh. Di pala nila alam yun.
Ay, di ko ito alam, idol. Hoy! Gawin na po kayo.
Opo.
Parang nagluluto kayo na ya. Ha?
Hindi pa nga.
Hindi ka ba't puro uling yung mukha mo?
Kasi <laughs> nag-aaral na yung, ano, yung mga alikabok.
<laughs> Ah, grabe, puno ng uling ang mukha ni nanay. Ano pong lulutuin nyo?
Bigas.
Bigas, kanin. Ah, bibili po tayong ulam. Patingin po ng mga ano dyan, pag-grocery ko po kayo ngayon. Yung mga wala. Itlog, wala kang itlog, no?
Wala.
O, yun, bibili tayo, isang tray. Ano, para laga-lagay mo lang. Ah, saan ka pumalaban ng manok?
Tinatalian ko, nag-aaraway sila.
Ah, tinulahin na natin yan.
Oh.
<laughs> Para masarap pagkain natin.
Nag-aaraway.
Nag-aaraway. Ah, Nanay, tingnan ko po dun sa loob. Kung anong wala at bili po tayo ng grocery. Ah, may padala po si Ma'am Prexy.
Sabi ni mama mo, tunulahon daw. Sabi ko, sige na po. Hindi na <laughs> nagdala.
<laughs>
Kasama yata ni ano.
Ah, nagpunta po dito?
Kahapon, sabi daw, nakinig daw parang nagkakahig sumanok tiningnan. Nandun, sabi na nag-aano daw ako. Nangangain akong puso-puso.
Puso-puso, ano yun?
Yun bagang parang tagba pero nandyan sa puno ang mga bunga sa mga pag-itan kan pinakapuno nila.
Tara daw po, matingin daw po ako.
Nandyan sa may kamagong.
Baba. Kasi po titingnan ko. Ayan mga idol, ito yata yung sinasabi ni nanay na kinakain niya oh. Ang puso-puso kung tawagin. Nasa puno daw yung bunga. Ito siguro. Ano yan? Paano yun? Grabe, ang lupit ni nanay. Ayun, may bunga nga sa ilalim guys. <laughs> Ngayon lang ako nakakita nito. Ang dami oh. Aba, matindi si nanay. Ito. Kuha tayo. Tingnan natin. Ayan. Ito oh. Puso-puso daw ito. Tingnan natin guys. Kain muna tayo nito guys bago natin ipag-grocery si nanay. Ano? Tingnan natin. Ito yung kinakain daw niya dito kahapon. Pupunta kasi dito kahapon si Mrs. saka si Mama. Pinatingnan ko kung nandito na si nanay. Nandito na po pala. Ito na, nakakuha ako.
Oh, may antik baga.
Sige daw. Antik nga ito.
May antik ng kakagat.
Wala na.
Wala na.
Oo.
Tinuka na ng manok.
Sige daw, paano po ito kainin?
Iyan na, sa loob na yan na parang may maburubong.
Na ito nga po. Sige daw po, buksi daw.
Ah.
Pait dito. Ito baga, oh.
Ayun. Ah, alin?
Ito, mga buto pero matamis. Oh.
Ito?
Oo, iyan laman kaya. May balat. Ah, eh, yung sabi nila, ano, puso, puso, sabi ko yung parang tagbak pero sexy ang katawan nila.
<laughs> Ayun, may laman nga.
Oh, matamis pag hinog.
Oh. Ang galing naman ni nanay ah.
Ito, oh.
Puso-puso kung tawagin.
Puso, puso. Bara baga puso, puso.
Hindi naman masarap.
Mabango?
Pwa!
Mabango baga. Ah. Matamis?
<laughs>
Pag hindi mo nalasahan na,
Sige nanay, kain daw kayo.
pag hindi mo totoong nalasahan, pero pag na, matamis yan.
Ayan oh, ang galing yung balatan oh. Ah.
Dito ang tamis.
<laughs>
Ah, puso, di pala nila alam yung
Ay, di ko ito alam, idol.
oh, yung bagang laman. <laughs> Sabi nila nga, may nagtitinda kayo sa dait noon.
<laughs> Ayun.
Kaya, oo.
Ito? Ah,
Nakita.
matamis daw, idol. Ay, para nga naman.
Ang tamis man, mabango, mabango.
Para nga naman tabak, oh. <laughs> Ang lupit nito, ah. May bago ako nitong na ano sa bundok, ah.
Ito man tagbak sa dulo ang bunga, dalawa-dalawa.
Siya nga.
Iyan, madami-dami man. Ang mga malaki-laki niya, madami. Pag ito, sabi, maski pa puro buto.
Siya nga naman, idol. <laughs>
Ah,
Nay, pinagtanong-tanong ka namin dito nung nakaraan magpunta kami. Ang sabi ng mga kapitbahay mo dito nung naglalagas, baka daw naligaw ko sa nyuga, nagpaikot-ikot kami dyan, oh.
Sanyugan.
Tapos nag-uwi kami, nagtanong kami doon sa may tindahan. Namatay daw ho yung kapatid mo kaya nagpunta ka daw pong Manila.
Yan nga.
Ay, paano po nangyari doon?
Na-stroke na ito noon.
Ay di, ah.
Pero ilang beses na may agwat man, matagal-tagal man. Tapos, na-stroke naman daw uli ngayon, pang-apat na. Eh, napatay na.
Ay, si nanay oh. Nay, bilang kaya kita ng salamin para makita mo yung mukha mo.
Diyan. Ayan.
Hindi mo man makita, no?
Ayun.
<laughs> Puro uling.
Ah.
Ay di solo na lang po kayo talaga ngayon. Wala na kayong kapatid.
May kapatid ako. Makasama nga kami ng kapatid ko.
Ah, meron
Saka pamangkin kong dalawa yun, magkapatid man silang babae.
ka pa pong kasamang
May kapatid ako nandyan sa San Vicente ng Santa Elena, Barangay San Vicente.
ibig sabihin ay meron ka pang kapatid, dalawa pa.
Dalawa na lang kami.
Ah, dalawa na lang kayo. Ayan. So, yung mga idol, ipag-grocery na natin si nanay. At dalawa na lang daw yung, ilan na lang yung sardinas mo na yun?
Ayun.
Dalawa.
Dalawa.
Lucky Me.
Medyo konti na lang.
Wala na. O, sige, bibili rin tayo. Tapos, biskwit.
Ayun, gatas. Ay, oo, wala akong biskuit saka gatas.
O, tapos, yung gatas. Posporo.
Ah, konti na.
Bili rin po tayong posporo at parang ano, magpadikit. Nagdala ko kung uling dyan nung nakaraan.
Oo nga, nandiyan tigagatong ko nga ito.
Ayan.
Hahalo-halo ko doon sa tinadtad ko.
Okay. Sige mga idol, ipag-grocery. Ako nang bahala kay nanay. A worth of 1,500 grocery po natin. Mantika, gamit sa bahay.
Madami.
Magic sarap.
Ay, di ako niya nagagamit.
Ah, di ka po nadali nun.
Ito bagang noodle, mayroon na.
Okay, sige. Sardinas, itlog. Okay.
Mayroon ng parang may bitsin.
Noodles, okay. Tapos gatas, saka
Tuyo na.
tuyo. Gusto mong tuyo? O, yung tuyo na isda.
Oh, tuyo na siya. Isda.
Okay, sige.
Hindi kaya kung tinapaan mayroon. Basta, pag mga luma na, ang pangit na.
Okay, yung bagong tuyo. Sige, sige, sige mga idol, mag-grocery muna po tayo. Ito mga idol, ang daming tinulahin ni nanay dito.
Yan sabi ito.
Oh.
Hindi ko nga tinalian lahat ng magkapatid. Iyon sabi, yun na taga-Kalakab.
Bibili na rin po natin mga idol ng bahog ato. At yeah, mas mahal po kasi yung bigas kaysa dun sa bahog, ano.
Kasi pag doon na kang pumunta sa bahay ng magbahay.
Saka ito pong tubig. Dadalhin ko na rin po itong tubig. Ayan, sige. Samahan nyo ako. Samahan nyo ako mga idol. Grocery lang po tayo. Ayan mga idol, napadali si Ninang maggayak oh. <laughs> Gayak-gaya ka ngayon. <laughs> Pag doon kasi sa kabilang tindahan ako nagbili, wala akong <laughs> sulo ko doon magkuha ba. <laughs> Ayan, isang tray na itlog, tapos mga biskwit, mga gatas. Oh. Wala na malaki-laki dito. Okay, okay na yan.
Meron ay hindi adon.
Ayo. Baka di kaya magustuhan yan.
Masarap yan isa doon sa ano ay.
Doon sa Bear Brand.
Yan ang ginagamit namin.
Square. Ayan. Hindi yan.
Ano pa?
Ano pa? Ay na, ito na mga idol. Magkano kaya ito? Yan natin. Ito guys, yung nabili natin ngayon, ano? 1,360. Ayan, yung sobra, bibili na natin ng mga pang-ulam ni nanay. Tulad ng isda, baka, ayan. <laughs>
Barangay, dalawang sardinas lang yan.
Ah, sa barangay, dalawang sardinas. <laughs> Ano ko tikato niya. <laughs> Sa 2 kilong bigas. Ah, isa!
Tunay na ka-live ha? <laughs>
<laughs> Mas maganda yung ayuda doon galing ibang bansa naman po yan ay.
Ka-live sando.
<laughs>
Ano ba?
Marami kasing binibigyan, kaya tigagalawa lang. Oo.
Ito naman yung isa.
Ito na may isa lang. Ay, ano naman ang <laughs> ito ay.
Lupit ang maingay katuli talaga.
So ayan mga idol, dito na tayo ulit kay Nanay Tasing. Nakapamili na tayo. Nay! Nay! Ito na po yung mga pinamili ko, Nay. Ah, nakapadikit na si nanay ng ano? Kapadikit na si nanay ng pugon. Sasaing, oh. Uy, sala, Nay. Iisog-isog mo dito, Nay. Girigit na mo.
Ayun na. Mataas pa yun. Ah.
Mataas pa yung gatong.
Mm.
Sasaing, makain kami ni nanay.
Taon eh.
Ay, ayaw ni nanay ng pang-adult na gatas.
Mm.
Ayaw mo na yun, nakakahilo yun.
Ayaw ko niyan, sabi ni Kuya.
Ayaw ni kuya.
Sabi niya, di na lang sa kanya nila.
Pero di ka pa nasubok niyan.
Ay.
Ay, yung Bear Brand na lang. Si Bear Brand na lang, ano? Papalitan na lang natin. Yun kasi yun, nagpatulong kasi ako ng pagbili doon sa ano ay yun ang nilagay na gatas. Okay. Kaya mga idol, ang mga nabili natin, may tinapay din dito, Nay. May mga sardinas. Saka may tuyo din dito, Nay. Ito na yung bahog ng manok mo, oh. Ah, dyan mo na lang po sa tabi. Ayan.
Ay, ito, dito tuktukunan niya.
Hindi po, dyan lang, sa may tabi mo lang. So, itong tuyo, Nay, konti lang yung binili ko at baka masira. Tapos ito po, mga idol. Papalitan po natin ito. Magkano ba to? Dalhin natin yung resibo. At ayaw daw po ni nanay ng pangmatanda na ano, gatas.
Wala man, totoo, sa totoo man, hindi man sa matanda ang gatas ko. Mga sa ina, hindi matanda yun. Kinuha sa ina ng baka o sa ina ng mga sa anak niya.
Adult Bear Brand. Mahal pati oh.
Hmm.
300.
Ito ng dati.
Papalitan ko na lang ito. Okay, okay. Mabili tuloy akong tubig na eh. Di pa ako nakabili ay. Mga idol, nabili na rin po natin yung tubig niya. Ay, saka napalitan po natin yung gatas. Nay, uwi na rin po ako. Ah, maraming maraming salamat po.
Bye-bye.
Opo.
Salamat din.
Ay.
Maraming salamat po sa nagpadala sa akin na mga pangbiling ulam
Opo, saka konting Opo.
at grocery.
Ayan. <laughs> Saya na naman si nanay. Kasi konti na yung grocery dito ni nanay kaya pinagbili na po natin ngayon. Ay, uwi na rin po ako na. Balik na lang po ako pag magdadala uli ako ng isda, ano. Ah, okay.